Good morning to all my subscribers and to all my viewers. Shoutout po sa inyong lahat. For today's video mga ka-viewers ay uh, magta-try po ako na magluto po ng uh, sopas. Medyo hindi pa po ako marunong magluto niyon, pero tatry po natin ngayong araw na to. Kaya samahan niyo po muli ako sa kusina para po magluto po ng uh, ating pong ulaming sopas. Ito po ang mga sangkap na gagamitin natin mga ka-viewers. Gumamit po ako ng bawang, ng sibuyas, ng pamintang durog. Ito po ang ilalagay ko mga ka-viewers, yung pong uh, chicken wings na akin po lang po na hinati po sa maliliit. Tatlong piraso na cheese hotdog, ng carrots. Ito po mga ka-viewers ay optional lang po. Maglalagay po ako ng isang pirasong uh, patatas. Ilalagay ko na din po yung pong natira ko pong uh, spring onion. Maglalagay din po tayo ng uh, repolyo. At ito po yung noodles na ating pong gagamitin. Uh, two hundred grams lang po yan mga ka-viewers. Po, gagamit din po tayo ng uh, gatas na evaporate. Maglalagay po tayo ng chicken cubes. Bukod sa mga sangkap na to ay gagamit din po tayo ng mantika, ng tubig, at ng patis. Kaya simulan na po natin. Lagyan na tayo ng mantika. Yan, okay na po yan. Bahala na mga ka-viewers kung ano labasan itong ating uh, lulutuing sopas. Lagyan na natin din yung sibuyas. Lagyan po natin yung manok. Lagyan na natin yung hotdog. Lagyan natin ang paminta mga ka-viewers. Lagyan din na po natin ang patis. Yan, okay na po yan. Maya-maya na lang po konti. Lagyan na natin yung noodles mga ka-viewers.
Lagyan natin ng tubig. Yan, okay na yan. Takpan po muna natin para po uh, kumulo. Para po lumambot po yung manok. Tingnan na natin mga ka-viewers. Yun. Silipin natin yung noodles, baka malabog na. Yan. Pwede na. Lagyan na natin itong carrots mga ka-viewers. Saka ito pong uh, ano, patatas. Lagyan na din po natin yung pong gatas. Mag alas dose na mga ka-viewers. <laughs> Uh, malit tayo. Ilalagay ko na din po itong chicken cubes natin mga ka-viewers. Ano lang po natin. Takpan po ulit natin mga ka-viewers. Antayin lang po natin na medyo lumambot po yung uh, carrot saka po yung patatas. Lagyan na natin. Yun. Lagyan na natin itong ano, natirang paminta. Lagyan na po natin mga ka-viewers yung pong repolyo. Kasi medyo matigas po rito repolyo. Para pagka naluto po yung repolyo, luto na rin po yung carrot saka po yung patatas. Haluin lang natin. Lagyan po natin ng konting patis pa mga ka-viewers. Okay na yan. Takpan po muna natin mga ka-viewers. Lutuin lang po natin yung repolyo. Okay na to mga ka-viewers. Sigurado luto na po yung repolyo natin. Lagyan na po natin yung pong ano, spring onion. <laughs> Ang daming gulay kaysa noodles. Kaya nyo na, ako lang naman kakain yan. <laughs> Okay na po mga ka-viewers, pwede na po natin patayin. Luto na po ang aking pong iulam at aking pong merienda.
Ito na po ang finished product po natin mga ka-viewers, ang ating pong ulamin po ngayon, ang ating pong chicken macaroni soup, sopas. At kung bago ko lang po na napadpad sa aking pong YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, i-click na din po ang notification bell para po updated po kayo lahat sa mga video na aking pong i-upload. To all my subscribers, shoutout po sa inyo lahat. Bye bye po, kain po tayo.